Ito talaga yung sadya ko dito eh. Makabili ng isa na ito. Mga kapinboy, pangatlong destinasyon, Westfield, Manukau. Speaker, oh, Marshall. Headset, Marshall din. Ganda. Ito ako sa JD Sports, so may nakita ako Air Max mga kapinboy, Nike Air. $70 mga kapinboy. $50 mga kapinboy. 140 na lang siya. Dati siyang 310. Naka-sale. Ayan mga kapinboy, regalo sa sarili. Mga kapinboy, bumili rin ako ng ganitong bago. JD Sports dito sa Westfield Manukau. Ay mga kapinboy, kompleto na talaga. Nakabili na rin ako ng inuman ng tubig. Ay mga kapinboy, bibili din pala ako ng headset. JBL 7799. Yo, what's up mga kapinboy? Day off pa rin natin ngayon. Mamamasyal ako mag-isa ngayon at mag-iikot-ikot lang ako dyan sa The Warehouse, sa South Mall. Punta akong Westfield, punta ako ng Manukau Super Center. So ayun mga kapinboy, yung mga pupuntahan ko ngayon. Ayun, bahala na kung saan tayo makakarating mga kapinboy. Una kong pupuntahan siguro baka itong The Warehouse dito sa Clendon Runabout. Unang destinasyon ko itong The Warehouse mga kapinboy. Ito talaga yung sadya ko dito eh. Makabili ng isa na ito. 10 kilo. Ito. Meron na kasi akong isang piraso dun sa kwarto. So kaya ako nandito dahil bibili ako na ito. 45. Ay mga kapinboy, pangalawang destinasyon, South Mall, Manurewa. Yun oh. So, punta lang tayo ng Dollar Dealers. Ay mga kapinboy, galing na ako ng Manurewa Interchange. Galing na ako ng Dollar Dealers. Tumingin din ako ng mga ano doon, mga gitara-gitara, mga speaker, mga bass amp. Wala silang available na bass amp. Tsaka yung acoustic guitar, tumingin din ako. Ay mga kapinboy, sumakay uli ako ng bus 362. At pupunta ako ngayon na Manukau Westfield. Tingnan ako ng ano, gamit doon. Tumingin ako ng mga sapatos din na pwedeng ano, panggamit sa araw-araw. Ayun, biyahe na mga kapinboy. Mga kapinboy, pangatlong destinasyon, Westfield, Manukau. Pasok tayo dyan mga kapinboy.
Yung mga kapinboy, nandito tayo ngayon sa JB Hi-Fi. May nakita ko rito ano, speaker, oh, Marshall. Headset, Marshall din. Ganda. Nandito ako sa JD Sports, so may nakita ako Air Max mga kapinboy, Nike Air. $70 mga kapinboy. Naka-sale sila ngayon. May tinitingnan pa ako dito. $50 mga kapinboy. Ayan, mukhang kasya sa akin eh. Pan junior yung size ko eh. Nandito tayo sa JD Sports dito sa Westfield, Manukau. Ayun, nakapili na ako mga kapinboy. 240 na lang siya. Dati siyang 310. Naka-sale. Ayan mga kapinboy, regalo sa sarili. Mga kapinboy, bumili rin ako ng ganitong bag oh. Kasi nga, balak ko magpa-register doon sa Fitness Cartel. So bumili ako ng pan-gym na bag para tayong gagamitin mga kapinboy. Dito natin nalalagay mga pan-gym natin. 85 mga kapinboy. Ayan, inaantay ko na lang yung nag-assist sa akin dito at babayaran ko na sa counter. Bumili tayo ng dalawang sapatos. Pan-gym natin yon para exercise na tayo lagi. Tsaka medyas, tsaka bag yon. Ayun ang bag. Sapatos. Ayusin ko lang dito. Ayan. Nabili na natin to mga kapinboy. 70 lang to, $70. Tapos ito, 35 medyas, tatlong pares. Ito, pan-gym ko rin to na sapatos. 120 naman. Alright mga kapinboy, ayos. Ay mga kapinboy, labas na tayo sa JD Sports mga kapinboy. Ito, JD Sports dito sa Westfield, Manukau. Ay mga kapinboy, bit-bit na natin yung bag na binili natin. Ayan. Desidido na talaga tayo magsimula ng exercise. Mag-gym na tayo mga kapinboy para medyo maalagaan natin yung ating kalusugan dyan sa Fitness Cartel malapit sa Zone Bowling. Alright mga kapinboy, kain muna ako, tumguts na ako. Ayan mga kapinboy, nandito ako sa food court ng Westfield. At kakain muna ako, chichibog muna tayo mga kapinboy, gutom na ako. Ayan, tapos mamaya pupunta tayo ng Fitness Cartel, magpapa-register tayo doon. Para bukas, makakapagsimula na ako ng exercise or pagbubuhat or pag-gym. Ayan mga kapinboy. Bisyuhin na natin to mga kapinboy, ang pag-exercise natin. Ayan mga kapinboy, kain muna ako, chibog muna tayo. Ayan yung pagkain ko mga kapinboy. Tatlong ulam to. Isang chop suey. Tapos ito, hindi ko alam kung anong tawag na ito, yung ganito. Tsaka itong parang adobong baboy.
Kaya ko in-order to kasi iiwasan na natin itong mamantikang mga pagkain. Lalo na yung mga taba-taba mga kapinboy, sisimulan na natin bawasan yan at iiwasan. Kaya ayan, tinikman ko na ngayon para sa susunod eh gulay-gulay na lang tayo. Healthy lifestyle na tayo mga kapinboy. Eh mga kapinboy, tapos na tayo kumain. Labas na tayo. Punta na ako ng Fitness Cartel. Ay, pupunta na tayo ng Fitness Cartel mga kapinboy. Lalabas na tayo ng Westfield. Busog na. Ay mga kapinboy, nandito ako sa Manukau Bus Station. Papunta akong Fitness Cartel. Tatawid tayo ng Hayman Park. Galing na akong Westfield Mall. At yun nga, nakabili na tayo ng bag. Ito, 85 itong ganitong bag. Tapos yung dalawang sapatos na naka-sale, buti naka-sale. Isang 70 tsaka isang 120. Yung 70 ang original price niya ay 120, tapos yung 120 naman ang original price niya ay 190. So yung mga kapinboy, nag-sale pala yung JD Sports kanina. Kaya ayun mga kapinboy, punta na ako ng Fitness Cartel. Tatawid ako dito sa Hayman Park. Yun, shortcut tayo ng Hayman Park mga kapinboy. Inabot na tayo ng dilim. Punta tayo ng Fitness Cartel. Paparegister tayo doon para sa ating magandang plano. <laughs> Simulan ko na yung plano kong mag-gym mga kapinboy para tayo healthy. Ayun, punta na ako doon sa Fitness Cartel. Mga kapinboy, tanaw ko na yung Fitness Cartel, oh. Katabi ng <laughs> trabaho namin. Katabi ng time zone. Maliwanag yung kanilang mga signage. Ayan, sana bukas pa para makapag-register tayo. Alright. Ay mga kapinboy, hindi ako papasok ngayon ha. <laughs> Nandito na ako sa Zone Bowling kasi katabi namin ang Fitness Cartel, eh magpaparehistro nga ako dito. Ayun, ang Fitness Cartel. Mag-exercise na tayo mga kapinboy. At ayos, at parang nandyan yung boss ko. Balik ako. <laughs> Makikita pa ako eh. <laughs> Ayoko magpakita. Ayan yung boss ko. Alright mga kapinboy, pupunta ako dun sa Fitness Cartel. Mag-e-exercise tayo.
Alright mga kapinboy, nandito sa Fitness Cartel at nag-sign up na ako. Ayan, successful na yung sign up ko. Nakapag-register na tayo. Tatawagin ko na yung nag-assist sa akin dahil nakapag-register na ako dito. Ayan. Inaantay ko na lang yung nag-assist sa akin mga kapinboy. Fitness Cartel, katabi ng Zone Bowling. So ayun mga kapinboy, antayin ko lang yung nag-assist. Ayun mga kapinboy, nakapag-register na tayo sa Fitness Cartel at mamaya babalik tayo dito at magpapapawis tayo. Mag-gym tayo. Ayun mga kapinboy, pupunta lang ako dito sa Kmart kasi bibili ako ng lagay ng tubig. Kasi importante yon kapag pinapawisan ay may tubig tayo. Bibili lang ako nun. Right. Ay mga kapinboy, bibili din pala ako ng headset. JBL 77.99. Ayan, daming magaganda. Ay mga kapinboy, nakabili na tayo ng headset na di oras. Pero mura lang kasi, 70 JBL. So ayun mga kapinboy, binayaran ko na to. Ilalagay ko lang to sa bag at magagamit na natin to mamaya. <laughs> Mga kapinboy, kinumpleto ko na pati gloves ng pagbubuhat. Bumili na rin ako. <laughs> Ay mga kapinboy, kumpleto na talaga. Nakabili na rin ako ng inuman ng tubig. Ay mga kapinboy, nakalabas na tayo ng Rebel Sport. Nakabili na tayo ng inuman ng tubig tsaka yung gloves natin para sa pagbubuhat nak. <laughs> Ay mga kapinboy, kompleto na tayo. At pupunta akong Kmart at may titingnan akong t-shirt doon. Ay mga kapinboy, pahinga muna tayo dito. Papunta na akong fitness. Nakabili na rin tayo ng mga t-shirt na malalambot, no? Ito yung gagamitin ko <laughs> sa mga susunod na araw. Sobrang lambot to, $4 lang. Ay ito 6, yung isang green. Ito yung $4 lang, 4. Yung presyo niya. Diyan yan, dito to sa Kmart. Ayun, oh, $4 lang. Ay mga kapinboy, $4 lang. Yung ganitong t-shirt na malalambot. Pwedeng pan-gym. Yan, sakto yan pag pinapawisan. Ayan mga kapinboy. Nandito na rin yung headset ko. Ayan. Nakabili na tayo, JBL. At punta na tayo ng fitness. Umpisahan na natin ito mga kapinboy para tuloy-tuloy na to. Meron tayong exercise dito. Ayan mga kapinboy. Punta na ako doon, bibili lang ako ng tubig. Tapos papawis na tayo doon. Punta na tayong Fitness Cartel.
Mga kapinboy, nandito na ako sa Fitness Cartel sa loob at kumuha na rin ako ng tubig. Magsisimula na tayong mag-exercise. Alright.
2 hours later.
Mga kapinboy, tapos na tayo magbuhat at pinawisan din. Ayan, tapos na tayo mag-exercise. Ay mga kapinboy, pauwi na tayo. Nandito pa tayo sa loob ng Fitness Cartel. Naayos ko lang yung gamit ko, tsaka itong susi ko. At palabas na tayo. Ayan. 10 o'clock na rito ng gabi mga kapinboy. Ayun, uwi na tayo. Ayan, binigyan tayo na ito para access natin dito kapag kasarado na yung front desk o sarado na yung main entrance. So meron tayong access para sa 24 hours na exit door. Ayan. Alright mga kapinboy, pauwi na tayo. Ayan, at yung time zone eh sarado na rin. Hindi, alas ano pa yata yan, alas 11 pa yata ito. Ayan yung time zone bowling mga kapinboy. Hindi na muna ako dadaan. Diretso na ako uwi at habulin ko yung bus 361. Alright mga kapinboy, pauwi na ako. Kunti lang yung tao ng time zone ngayon. Wala masyadong tao mga kapinboy. Ayun mga kapinboy, tawid na tayo sa Hayman Park. At nakapag-exercise din. Sarap pawisan. Ayos. Alright. 24.90 yung aking weekly dyan sa Fitness Cartel. Gym lang yung pwede kong gamitin. Di ako pwedeng gumamit ng sauna bath. Iba ang presyo nun kapag gumamit ka nun. So ayan, iba-iba ang presyo eh. Ako, yung kinuha ko yung gym lang talaga. Tawid na tayo sa madilim na Hayman Park. Kita-kits sa bus stop. Yo mga kapinboy, nandito na ako sa bus stop. Antayin natin yung bus 361. Anong oras ba dadaan? Silipin natin. 4 minutes. 4 minutes mga kapinboy. Sarap ng tulog natin na ito. Kain muna tayong konti tapos tulog na. Pahinga na at medyo pagod talaga. Maaga tayo umalis kanina. Medyo pagod-pagod tayo ngayon dahil medyo marami tayong pinuntahan. Tapos diretso pa tayo sa gym. Ayun, napawisan din mga kapinboy. Nakapag-exercise din.
Tuloy-tuloy na to mga kapinboy, exercise natin. Ayan, kasama sa healthy ano natin, healthy lifestyle. <laughs> Nak. Alright mga kapinboy, antayin ko lang yung bus 361 papuntang Manurewa. Ito na yung bus mga kapinboy. Sakay na tayo rito. Right, sakay na ako rito. Ever. Eh, sorry. Alright mga kapinboy, nandito na tayo sa loob ng bus. Biyahe na papunta Manurewa. Sobrang lamig sa labas mga kapinboy. Ano? Buti bumili ako na ito. Ang lamig. Ang lamig. Grabe. Ilang degrees kaya ngayon? Malamang nasa ano yan, nasa 8, 7. Right mga kapinboy, biyahe na papuntang Manurewa. Ay mga kapinboy, nandito na ako sa Weymouth Road. Maraming maraming salamat sa panonood at nakaabot kayo hanggang dulo. Maraming salamat po. At sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Thank you.